Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. Muli tayo nagbabalik. This is REY TV Vlog. So for today's video mga bossing, konting update lang tayo doon sa mga dadalhin natin ng mga broodstag at pulit doon sa para doon sa expo po sa Cebu mga bossing, mga idol. So ito po sila mga bossing at wag na natin patagalin ito at ito na po sila mga bossing, mga idol. So ayan mga bossing, isa ito sa mga selection ko na papuntang expo sa Cebu. So yung dadalhin mga boss, yung panlaban na ipapadala ko ay 15 heads. So meron din tayong mga pure na ipapadala doon ay video na din natin para makita nyo mga bossing, mga idol. Tayo dito sa second selection ko mga bossing sa panlaban. Isang yellow legged sa sweater. Mga gagaling ito mga bossing. Yung mga straight comb, magagaling ito. At saka yung mga gray. Yan mga bossing oh. Maganda to. Tingnan nyo mga bossing yung ating tindigan ng ating mga manok na ipapadala doon sa expo mga boss. Ito, ganda na ito. Ayan mga bossing oh. Ayan. So abangan nyo ito mga bossing, 15 heads lang ito. Yung panlaban na manggagaling dito sa akin. At meron ding manggagaling doon sa Roxas. Yung ipapakita ko dito, yun yung mga dadalhin doon sa expo sa Cebu mga bossing. So kita-kits kayo dyan. Yung Green Country Game Farm pupunta dyan mga bossing. Yung ating expo, 17, 18, and 19. So yung ipapakita ko dito mga bossing, yung mga manok na manggaling lang dito sa akin. Ito, pangatlong selection natin, isang straight comb. Straight comb din ito mga boss. Ganda din to. Gandang tindigan ng manok natin. Oh. Ayan mga bossing oh. Straight comb, bloodline sweater Boston. So, meron ako nito mga video mga bossing ng mga straight comb na nilaban namin doon sa Roxas, sa CMS. So, sa mga gustong manood, message nyo ako sa aking Facebook account at isesend ko sa inyo yung video mga bossing, mga idolo. So, ito pa, gray. Ito mga bossing, gray. Bloodline, gray sa sweater Boston. Ayan mga bossing oh. Gaganda ng mga mukha nila.
Ayan. Close up natin to. Ayan. So, fourth selection natin ito mga bossing. Sa 15 heads sila. Eh, ito yung mga na-selection natin. So, pupuntahan natin doon yung iba na binukod ko na mga bossing. So, ito pa mga bossing, oh. Ayan. Ganito kagaganda yung dadalhin natin doon sa expo na dito manggagaling sa akin mga bossing, mga idolo. So, personal selection natin ito sa panlaban. Ayan mga bossing, oh. So paunahan na lang mga bossing ha, sa mga nagme-message sa akin dyan. Bawal po yung reservation mga bossing na doon i-pick up. Hindi namin kakayanin yan mga bossing, mga idolo. Pasensya na kayo. At hindi ko kayo mapagbibigyan sa inyong kahilingan. So ito mga bossing, pang-anim na pick natin to. Ayan. So bloodline nito, Sweater Boston din mga bossing, mga idolo. Ayan po. So dadaanan natin yung ating mga broodstag na napili na, na na-select na natin na dadalhin dun sa expo mga bossing. So ito yung una ko pong ipapakita sa inyo, yung mga panlaban po ito na dadalhin. Ayan po nga mga bossing. So ito yung last natin na selection. Straight comb din. So ito mga boss, selection din natin to. Bloodline, Sweater Boston din mga bossing, straight comb. So ayan po siya mga bossing, oh. So dadaanan natin yung mga selection namin na broodstag. Ito yung 5K, tatlong piraso lang ipapadala natin. Yung possum, apat. The rest non Boston mga bossing, mga idolo. Possum. Ito, bibigyan ko kayo ng idea mga bossing para madali nyo makilala yung mga manok. Ito mga bossing, selection namin. Broodstag, 5K sweater. Ang leg band nito mga bossing, single blue. Single blue, right leg. Ayan mga bossing, ganda nito. 5K. Gandang tindigan to. 5K ito mga bossing. So dadako tayo dito sa possum. Ito yung possum selection namin. So ito mga boss, isang possum. Yung possum naman mga bossing, leg band, double leg band, kulay blue. Right leg. Ayan mga boss. Gaganda na ito. Ayan mga bossing.
So ang ipapakita natin dito mga bossing yung ating lang broodstag dahil yung mga pulit natin ay na ipakita ko na dito mga bossing sa vlog natin. So nung nakaraang vlog natin. So yun pa rin yung dadalhin ko mga pulit. So yung broodstag lang ang ipapakita natin dito mga bossing. Ayan. Possum po ito mga bossing ha. Possum. So dito naman tayo sa isa pang possum mga bossing. Ito maganda din to. So ito mga bossing, isang possum din. Ayan mga bossing, itsura ng ating possum. Ayan. So yan mga bossing, possum din ito mga bossing mga idolo. So sa sweater, 7 piraso lang na sweater yung dadalhin natin doon mga bossing. Bali tatlong 5K, apat na possum. So ito mga bossing, isang 5K din. Ayan mga bossing, tingnan kung gaano ka-quality yan. Paunahan na lang po mga bossing ha. So doon sa Roxas meron din mga broodstag na manggagaling doon, I think. At saka yung panlaban. Pero mostly yung dadalhin natin doon mga bossing, mga pulit na mga pure. So yung dito manggagaling sa akin na 80 heads lang po. Kasama na doon yung mga broodstag at panlaban na 15 heads. Another 5K ito mga bossing mga idolo. Ganda na ito. Ayan mga bossing, 5K. 5K to M po ito mga bossing ha. Ayan, ganda. Ayan po yung ating 5K 2M. So good luck po. At kayo nang bahala dun pumili mga bossing. So ito selected na natin. At dadalhin po ito sa Cebu Expo. So ito 5K din ito mga bossing mga idol oh. Ayan, isang 5K din. Ayan mga bossing oh. Ayan mga boss, oh, 5K natin oh. Ganda. Ayan. So kayo nang bahalang pumili doon mga bossing mga idol oh. Ayan oh. Ganda. So itong last, ipapakita natin na broodstag. Ito isang possum ito mga bossing. Ayan. Possum. Possum sweater ito. Ayan. So yung babae mga bossing, sa Gilmore, yung dadalhin natin doon na 4 heads. Yung possum, 5 heads. 5K, 13 heads. Yung Boston naman natin, 27 heads yung dadalhin natin doon mga bossing. So the rest nun, panlaban na po mga bossing mga idol. So, dadako tayo dito mga bossing sa ating Boston Roundhead na broodstag na dadalhin. So yung Boston Roundhead broodstag, 10 piraso lang po yung ipapadala natin doon mga bossing. So ito selected na ito.
Ayan mga boss, Boston Roundhead Broodstag. So, sa Boston naman, yung palatandaan dito mga bossing, orange leg band kung makikita niyo dyan sa kanyang kaliwa. Ayan mga bossing, oh. Kaliwa. Kaliwa kanan. Ayan mga bossing, sa kaliwa, orange yung leg band natin mga bossing na ginamit dyan. Boston Roundhead Broodstag. So yan, first selection natin. Dadako tayo dito mga bossing sa pangalawang selection. So ito mga boss, second selection. Second selection natin yan papuntang Cebu mga bossing, mga idol. Pure Boston Roundhead Broodstag. Ayan po mga bossing. Ganda. So ayan po siya mga bossing, second pick. So dadako tayo dito sa iba mga boss. Ito mga bossing, third selection natin para sa ating broodstag, Boston Roundhead Broodstag. Ayan po siya mga bossing. Tingnan mo yung mata. Ayan mga boss. Boston Roundhead Broodstag yan mga bossing. So may papadala tayong straight comb. Isang piraso lang na straight comb mga bossing. Dalawang piraso. So ito, Boston Roundhead Broodstag din mga bossing, mga idol. Oh. Ayan mga bossing, oh. Boston Roundhead Broodstag po ito. Ito pa. So, ito straight comb na ito mga bossing, ah. Boss, straight comb na po ito. Ito po yung ipapadala natin dun sa Cebu. Straight comb, Boston Roundhead. So, paunahan na lang po ito mga bossing. Dalawang piraso lang po ito, ha. Ayan mga bossing. Gandang tindig nito. Ayan mga bossing. So, dako pa tayo sa iba para maipakita natin lahat yung broodstag na ating dadalhin doon. Ito maganda din to. So ayan po mga bossing, Boston Roundhead Broodstag. Ito grabeng tindig nito mga bossing, oh. Ganda nito. So ito mga bossing, paunahan na lang kayo, ha. Ganda na ito, oh. Ayan. Lipat tayo dito sa iba mga boss.
Ayan mga bossing, oh. Isang Boston Roundhead broodstag din. Kasama ito sa dadalhin sa Cebu mga bossing. Ganda din na ito. Ito pa. Ito maganda din tindig nito mga bossing, oh. Boston Roundhead Broodstag going to Cebu ito mga bossing para sa ating gaganapin na expo. Ayan mga bossing, ganda din ito. So dako tayo dito sa iba mga bossing. Ito yung last natin na broodstag na ipapakita dito mga bossing. Isang straight comb. So ayan po siya mga bossing, straight comb. Dalawa lang itong straight comb mga bossing ha, na ipapadala natin doon. So sa Gilmore, meron tayong Gilmore na ipapadala. Yung Gilmore naman na ipapadala natin doon mga bossing ay pulit. So broodstag, wala tayong ipapadala doon na Gilmore mga bossing. So hindi ko lang alam kung meron tayo doon sa Roxas na dadalhin. So bali yung i-confirm ko lang dito yung mga manok na manggagaling dito sa akin dito sa Batangas mga bossing para dalhin doon sa expo sa Cebu mga bossing. So yun lamang po mga bossing. Hanggang dito lang po yung ating video at good luck po dyan sa inyong lahat. At paunahan na lang po kayo mga bossing sa pagpili doon ng mga broodstag na dadalhin namin doon sa Cebu mga bossing. So yun lamang po mga boss at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing mga idolo. And have a good day everyone mga bossing.